Dinipensahan ni dating Senador Ping Lacson ang bagong Senate building kung saan kabilang sa pinupuna ay ang umano'y pagiging magarbo ng istruktura nito. Giit ni Lacson, mahal, mahal ang taunang ibinabayad na renta para sa kasalukuyang gusali ng Senado. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Nilinaw ni Senate Committee on Accounts Chairperson Alan Peter Cayetano na dapat ipagpatuloy ang konstruksyon ng bagong Senate building kahit tumatakbo ang review. Sabi niya sa isang Facebook Live, posibleng maantala ang third phase dahil hindi pa ito nasisimulan.
Yung sinasabi po sa news na phase 1 and phase 2, ito po'y na-bid at ito po'y ongoing. Pwede naman po tuloy yung construction dyan na nire-review namin. Wala pong conflict yon. Meron kasing isang part ni negotiate, no, na billion din. And I agree and support the decision of the Senate President, and this will not cause delays because nga we have to find out kung tama yung amount at tama yung bibilhin at tama din yung pagko-construct.
Ayon kay Senadora Imee Marcos, tama lang na i-review muna kung ano ba talaga ang kabuuang budget para rito. Pero nilinaw ng Senadora na walang sinisisi sa usapin.
Ginagalang ko yung desisyon ng aming bagong SP, si Chiz Escudero. Aaminin ko, hindi ako nakatutok sa bagong building kasi parang nahihiya ako lumipat sa bagong building ngayon na naghahagilap ng pagkain, ng pera, ng hanap buhay ang taong bayan. Tapos may magarang-magarang building yung Senate, parang nahihiya ako.
Samantala, nilinaw naman ni dating Senador Ping Lacson na nakadisenyo para sa higit 24 na senador ang plano nila noon sa bagong Senate building.
Kasi nag-request si Senator Koko Pimentel noon, in-anticipate niya na magkakaroon ng charter change at yung mga senador magiging elected by region. So sabi niya, Senator Ping, baka pwedeng mag-accommodate tayo parang good for 65 senators.
Dinipensahan din ni Lacson ang ilang mga puna sa bagong Senate building na kinuwestiyon ang pagiging marangya umano ng istruktura.
Hindi luho ito. Kasi alam niyo, isa pa ito, no? Pagka dumadalaw kami sa ibang parliaments, ano? Kasi na-inspired nga kami doon sa British Parliament, yung Hungary, no, di ba? Ito yung mga iconic eh. Yung Capitol. Pag nakita mo kasi sa postcard o sa picture, alam mo na kagad na US Senate yan, o US Congress yan, no? Budapest yan, o kaya Westminster. Pero ang Philippines, nag-iisa yata sa buong mundo na umuupa, squatter, palipat-lipat, galing na sa National Museum, galing pa kung saan-saan. Tapos ngayon, ang nasa GSIS, umuupa.
Ipinunto rin ni Lacson ang mahal na bayad ng Senado sa kasalukuyang gusali na pag-aari ng GSIS.
Ina-anticipate ko na to even before, the moment Hillmark Won the bidding, in-anticipate ko na. That's why my initial action was to gather DPWH Hilmarc's representative in a meeting. At doon talagang parang in no uncertain terms, sabi ko, sinabi sa kanila, patawarin niyo itong Senate building. Kung ano man yung mga kalokohan na meron dyan sa departamento, kung pwede i-exempt nyo itong Senate building.
Daniel Manalastas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.